O kaya nga na, dahil uh, mamaya pang alas onse ng gabi yung pasok natin, eh tumanggap tayo ng mga orders. Sayang din ang kita, di ba? So magdi-deliver tayo bukas dyan sa Dunellen, sa New Jersey, tsaka sa New York ng mga orders. So unahin natin gawin yung uh, ating mga dessert, yung pinyare, yung inutak, yung uh, ube cheesecake, and then i-prepare na natin pampansit natin at yung ating isda, yung barbecue chicken, para bukas eh iluluto na lang natin sila. Hmm? O yan, naka-ready na. Ito nabanggit yung leche flan pala na. O yan, may leche flan, tas ube, halaya. Gagawa ko ng uh, sapin-sapin, tsaka inutak. O yan nga, o malagkita na. Kompleto sikados, meron tayong langka, may pandan. O ayan, pandan. Kasi may dahon ng saging na. O, di ba? O ayan na ang ating ube halaya. O, teka na. O ayan, ang dami na nating natapos na. O, kita mo yan, o. Ayan, may leche flan, may sapin-sapin, may pinyare, may uh, ube cheesecake, at uh, kung ano-ano pa. O, ako kasi, pag nagluluto ako, habang nagluluto, naghuhugas na ako ng mga maruruming ginamit ko. So, wala akong hugasan pagkatapos. Hmm?